Isinulat ni Giovanni Pido, Ang Manlalakbay na Manunulat.
Sa malaking bangka pa lang, usap-usapan na doon ang tungkol sa mga aswang.
Ang Ofaria o Biringan ay isang nakatagong kaharian sa Pilipinas.
Na aswang ang tumambad sa harapan ko at lawit ang dila.
Nasa harapan ko pala mismo ang babaeng nakatamit pangkasal na nakabuka ang bibig.
At nananalaytay sa dugo ko ang pagiging isang babaylan.
May gumagalang aswang sa lugar na ito.
Ang mundo ay binabalot ng hiwaga at kababalaghan.
At ito nga ang dahilan kung bakit nag-aalulong ang mga aso ngayon dahil sa isang aswang.
Sa pakikipagtulungan nila Sharon Navera, Eleanor Valdivia, Victoria Burgos, Sheila Hart, Christina Rivera, Rona Micalier, Giovanni Pido, Jed Montemayor, Huy Montefalco, Taong Lumot at Planetang Tagalog.
Nagsimula ang kwento ng 1956. Nakatira si Hannah at ang kanyang pamilya sa Chicago. Siya ay 12 years old at may alagang asong nagngangalang Tom. Sobrang mahal niya ito. Dinadala ni Hannah si Tom kahit saan siya magpunta. Sa araw na to, naghahanda ang mga magulang ni Hannah para sa isang trip.
Hannah, sumama ka sa amin. Hindi naman pwedeng iwan ka namin dito na mag-isa.
Mommy, hindi na ako bata. Kaya ko na ang sarili ko. Okay lang ako. Tumuloy na kayo. Kasama ko naman si Tom. Okay lang kami.
Okay lang yan, Rosie. Sige, Hannah. Maiwan ka na lang dito. Babalik kami bukas ng umaga. Isang gabi lang naman. Tayo na, Hannah. Siguraduhin mong nakalak ang bahay, ha? Okay?
Okay, Daddy.
Umalis ang mga magulang ni Hannah. Habang nasa sofa siya, binuksan niya ang radyo.
Makinig tayo sa mga horror stories kasama si Peter.
Wow! Gusto ko to! Pero ayaw nila akong payagan. Pero malaya kong magagawa ang gusto ko ngayon. Kaya makikinig ako.
Linakasan ni Hannah ang radyo at nagsimula ang programa.
Maganda ang kwento ngayong gabi dahil ito'y base sa totoong buhay. Ang kwento ay mula sa Halsey Street sa siyudad ng Chicago.
Wow! Yan yung street namin, Halsey Street. Kaya maririnig namin yung kwento sa aming lugar mismo.
Ito ay nangyari 2 dekada na ang nakakaraan. Si Walter ay nakatira sa Halsey Street. Wala siyang pamilya, kaya kumukupkup siya ng mga aso. Marami sa kanyang mga kamag-anak ay interesado sa ari-arian ni Walter. Ang iba pa nga ay pumunta sa bahay niya at sinubukan siyang patayin. Pero may gininto ang puso si Walter at sinasagip siya ng mga aso niya. Isang araw, dinalaw siya ng kanyang pinsan na si Mark. Gusto ni Mark na makuha ang property ni Walter, kaya pumunta siya ngayon sa kwarto nito. At linagyan ng lason ang kanyang tubig. Ininom ni Walter ang tubig at namatay ito habang natutulog. Napunta kay Mark ang mga ari-arian. Pero hindi iniwan si Mark ng kanyang mga tapat na alagang aso. Kinain nila si Mark. Walang nakapasok sa bahay na yon ng ilang taon dahil sa mga aso. Hanggang sa isa-isa na lang itong mga nangamatay at humimlay katabi ng patay nilang amo. Natakot si Hana sa narinig niya.
Wow! Nakakatakot naman yung kwentong yon. Ila ko na nga mga pinto at bintana. Dadating din naman sina Mommy at Daddy sa umaga.
Sinara ni Hana ang mga bintana at humiga sa kama. Pero natatakot pa din siya. Kinumutan niya ang sarili hanggang ulo. Biglang nahulog ang flower pot. Napasigaw si Hana.
Tom!
Dumating si Tom at umupo sa tabi ng kama.
Pakiusap, huwag kang aalis sa tabi ko, Tom. Natatakot ako.
Lumaylay ang kamay ni Hana mula sa kama at dinilaan ito ni Tom. Nakatulog si Hana. Nagising si Hana nung hating gabi. Mukhang nakagat ang kanyang kamay.
Tom? Anong ginawa mo? Bakit mo ako kinagat?
Tumingin si Hana sa loob ng kwarto, pero wala dun si Tom. May narinig siyang tinig ng umiiyak. Pumunta si Hana sa sala at hinanap si Tom.
Tom, nasan ka na? Lumabas ka! Ano nangyari sa'yo?
Narinig ni Hana ang tinig ng umiiyak galing sa bakanteng kwarto. Pagbukas ni Hana ng pinto, nakita niyang nakabitin si Tom sa ere. Pula ang mga mata nito. Nakasulat sa dingding, "Kaya din naming dumila." Natakot si Hana at nagsimulang tumakbo. Biglang naging halimaw si Tom. May pangil siya, pula ang mga mata at tumutulo ang dugo sa kanyang labi. Nakakakilabot ito. Sinapian ito ng mga masasamang kaluluwa. Tumakbo si Hana at hinabol siya ni Tom. Nakagat ang kanyang paa at hinila ito ni Tom.
Layuan mo ako! Bitiwan mo ako!
Tapat ang asong ito sa'yo, di ba? Ngayon, siya na mismo ang papatay sa'yo. <laughs> Kinagat ni Tom ang paa ni Hana at nagdugo ito. Umika-ika si Hana. Sinira ni Tom ang buong bahay.
Lumayas ka, Tom! Bitiwan mo ako! Ikaw ang tapat kong si Tom! Kilalanin mo ako!
Tinitigan siya ni Tom. Kumalma si Hana at pinatong niya ang kamay niya sa ulo ng aso. Nagsimulang matandaan ni Tom si Hana. Pero sinapian ulit ito ng masasamang kaluluwa. Namula ang mukha ni Tom sa galit. Lumaki ang kanyang mga ngipin. Gusto nitong patayin si Hana. Linusob niya si Hana at malubha itong sinugatan. Hinimatay si Hana. Kinabukasan, matagal na kumatok sa pinto ang mga magulang ni Hana. Pero mga tahol lamang ang naririnig mula sa loob ng bahay.
Hana! Buksan mo ang pinto, anak! Hana!
Anong nangyari, anak? Tanghali na! Bakit hindi binubuksan ni Hana ang pinto? At tumatahol din si Tom. Kinakabahan din ako kay Tom.
Saglit, sisirain ko na ang pinto!
Napasigaw sila nang makita nila ang bangkay ni Hana sa sahig.
Iniikutan ito ni Tom habang tumatahol.
Anak ko! Anong nangyari sa anak ko? Sinong pumatay sa'yo?
Umiyak ang dalawa at hindi matanggap na patay na ang anak nilang si Hannah. Patuloy na umiyak ang dalawa sa tabi ng bangkay ni Hannah. Dumating si Tom na umaangil sa likuran nila. Lumingon sila at natakot nang makita si Tom. Dahan-dahang lumapit si Tom sa kanila.
Anong nangyari kay Tom? Bakit niya tayo tinitingnan ng ganito?
Tumingin sila pareho kay Tom.
Tom, umupo ka. Tom, anong nangyari sa'yo? Sabi ko upo! Hindi mo ba ako nadidinig?
Lumundag sa kanila si Tom. At pareho silang sumigaw. Lumipad palayo ang mga ibon at maririnig na umaalulong ang lahat ng aso sa syudad. Katulad ni Hannah, linisan na din ng mga magulang niya ang mundong ito. Ang wakas.
Shout out to our channel members. Shout out to Cherry Safarina Montelibano, Lucien Abelardo, Ivy Camposagrado, Oscar Meneses, Lovely Eleanor Buenaventura, Segunda Katigbak, Yerin Karim, Dirk Pido, Renz Ronami Calier, Gracie Brel Pido, Kat Burglar, Bob and Joe, Maria Cristina Rivera, Athena Phoenix, Anting Guerra, Philippine Mountaineering Society. Shout out to our solid listeners. Rosie Di Mesa, Yolanda Gintebano, Imelda Pascua, Cherry Alintozon, Ana Luna Tial, Daragang Magayon, Karina Garcia. Badeta Plaza, Nori, Tarzan in Palawan, Rona Besagas, Erlinda Samson, Private Lynn, Michael Gray, Leo Mati, Girly Guillermo, Paris Mickey Philippines, Ronnie and Joe, Datu Horror Story at sa lahat ng overseas Filipino workers sa buong mundo.
Pinalaya ako ng aking pagsusulat. Sana pinalaya din kayo ng inyong pagbabasa o pakikinig. Giovanni.